Hello guys, kumusta? Ngayon ay sundo tayo ulit. Kumusta man gali ina sa aton, ina sa amon, ina sa New Buswang, Kalibo, Aklan. Yun. Kumusta kamo na tanan? <clears throat> Ngayon ay magkuan tayo, sundo. Kuan na kasi, alas 3:11 ng hapon. Yan. Tapos kahapon guys is kuan dito, holiday. Holiday dito kahapon. Kaya lahat ng halos ng establishment eh sarado. Eh ngayon eh nag-busy ulit. Nag-busy ulit. <coughs> Kasi may pasok na. Oh guys, tingnan nyo yung kalangitan. Grabe yung kwan. Ayan, grabe. Ang itim, mamaya, grabe yung ulan. <coughs> Makati lamunan ko ah. Ayan, sundo tayo. <coughs> Ayan. 3:30 kasi yung labas nila. Mamaya yan guys. Magkuan na yan. Ulan. Oh, may tatawid. May tatawid. <laughs> Grabe yung bata. <laughs> Cute tignan. Kahit ngayon nga eh, parang hindi halos busy yung kwan, yung daan. Kasi yung iba pang tao eh, nasa campus siguro, at saka walang pasok. Kaya hindi masyado busy yung kwan, yung daan. Dito guys, sa kanan ko, maraming sasakyan kasi may malaking swimming pool dyan. So maraming naliligo pag ganito.
Yung mga puti kasi madali silang makuan sa init. Parang hindi nila kaya yung init. Lalo pa siguro pag nandyan sila sa atin. Oh boy, oh boy, oh boy. Yung iba nga naghahanap na ng kwan eh. Gusto nila winter agad. Mamaya magkuan na yung ulan, buhos. Tapos malakas pa yung kulog. Yun yung tinatawag nila na thunderstorm. Palaging may thunderstorm dito. Swerte ng mga kuan, oh, may nakapunta pala ditong mga nurse. 300 na mga nurses galing Pilipinas. Isipin niyo yan. Swerte nila, nakapunta sila dito. Yung isa nga, yung batchmate ng ate ko, eh, nakapunta yung anak niya dito. Eh, ngayon, eh, doon siya nakatira sa kwan, sa bahay ng kapatid ko sa Saskatoon. Nurse, swerte nila. Kasi mahirap na dito pag kwan eh, magpunta. Kaya yung kumuha sa kanila eh, yung kwan talaga, yung gobyerno ng Canada. Tapos yon, yung 300 na yon, eh, magkuan, hiwa-hiwalay, hiwa-hiwalay. Yung iba nasa small town, small town naka-assign yon. So, doon sila hanap ng tirahan. Kasi doon sila na kwan, na-assign. Depende sa mga lugar kasi lapad naman yung kwan, yung Canada. Yung iba dyan sa Vancouver, Ontario, Edmonton. Yun. Calgary, mga ganyan. Tapos plus sa mga kuwan pa, sa mga small town. Kasi nakulang sila dito ng kuwan eh, ng nurse. Kaya swerte ng mga kuwan, Pilipino na nakapunta dito. 300 nurses mula Pilipinas. So yun. Tapos eh, pagdating nila dito, sabi ng ate ko eh, pinag-aral sila ng 1 month. 1 month. Tapos after nun, ayun, sabak na sila sa kwan, sa trabaho at sa kanya-kanyang lugar kung saan sila. Kaya swerte nila kasi kahit papaano ay nakapasok sila dito sa kwan, Canada. Lalo nurse pa naman, ay grabe, mahal yung sahod nila. Ang mahal ng sahod. Siguro mga kwan yan, mga 45 per hour or mahigit kasi nurse eh. Eh, maganda pa yung mga kwan nila, guys, mga benefits na tinatawag. Ah, grabe. Kaya swerte. Napakaswerte. So dito na tayo, guys. Dito na lang ako nagpark sa gilid. Sandali, ayusin ko muna. Kasi kuwan na eh, 3:18 na. So maya-maya konti labas na sila. Yeah, okay. So yun guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. Babush!